Celine! Celine Emilita! Sige, bagalan mo pa dyan. Tapos na po. Aba, Senyorita Celine, kumusta ang outing?
Talaga naman.
Ano bang nangyari sa'yo, Selenita? Maaga ka namang gumigising noon ah. Nakakatulong ka pa nga sa gawaing bahay dito eh. Eh ano ngayon? Ha? Ako na nga ang lahat dito. Nagtrabaho pa ako pero napaglutuan kita. Sarili mo na lang ang asikasuhin mo, hindi mo pa magawa? Ano, papasok ka pa ba sa bagal ng kilos mong yan? Hoy, Celine! Celine!
Celine! <laughs> Hoy! Ba't ka naka-uniform? Di ba suspended yung klase? Papunta pala na ako sa inyo. Wait, wait. Patingin, patingin nga. Palpak na naman, oh.
Napagalitan lang ako.
Eh, ganyan naman talaga si tita, di ba? Sus! Hayaan mo na. Subukan na lang natin ulit. Ano, G? Sus! Surrender agad! Dali na! Ano bang sabi ng journal mo?
Ayoko na. Hindi ba pwedeng mabulok na lang ako dito?
Hindi pwede! Nagsisimula pa lang laban. Ito, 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 oh. I-try mo to. Paglulutuan si tita. Ano, G? Dali na! Tara!
Uy, Isabella!
Oh my gosh!
Na nating di nagkita!
Paano magkikita? Di ka naman sumisipot. Si Celine pala.
Wow. Ngayon lang ako nakakita ng scar na ganyan kalaki sa mukha. Siya ba yung sinasabi mo? Curious lang. Paano mo yan nakuha? Pwede ko bang mahawakan?
Hindi ko na lang eh.
Sarah naman, konting personal space naman dyan. Napaka-feeling close mo talaga.
Ay, sorry naman. Nakakaistorbo na ata ako. Makaalis na nga lang. Bye, Celine! Kaya mo ng sarili mo, Isabella.
Huwag mo nang pansinin si Sarah. Mabait naman yun. Mahina lang sa social cues.
Sigurado ka ba?
Oo. Ganun talaga yun. Bilisan na nga natin, baka maabutan pa tayo ni Tita.
Hindi ba talaga pwedeng bumili lang tayo sa karinderya? Tsaka magpanggap na lang naluto ko.
Hindi. Paano mafe-feel ni Tita yung sincerity? Tandaan mo kung bakit mo to ginagawa. Gusto mong mag-open up si Tita sa'yo para makuha mo ng mga sagot. Tara!
Oh, himala, nagluto ka ata ngayon.
Siguro po, ganyan din kayo ng tatay ko dati, no?
Ah, kaya pala ang daming ulam ng aso natin ngayon. Nagsayang ka na naman ng pera. Tingnan mo tong niluto mo. Tingnan mo to, oh. Masyadong mamantika.
Ikaw na nga yung pinaglutuan, ayaw niyo pa?
Idaan mo na lang kaya sa regalo.
Ano naman ireregalo ko kay Mama? Baka pagalitan lang ako nun.
Ako nang bahala sa'yo. I know a place.
Seryoso ka? Yan na yung big idea mo?
<laughs> Lo, wala ka bang tiwala kay Aling Carlita?
Ikaw talaga, sabi ko naman sa'yo na Carla. Carla na lang para mas nakakabata.
Hello po, Aling Carlita. Este, Carla? Ano po meron dyan na pwede pang regalo kay Tita Flo?
Tamang tao ang napagtanungan niyo. Ay sus, alam na alam ko ang taste ni Flo. Teka lang ha, teka lang.
<laughs> Sakto-sakto po to, Aling Carlita.
Ano yan? Patingin.
Basta! Ako nang bahala.
Nakauwi na po ako, Ma.
Rinig na rinig ko ang boses ni Isa nung nasa labas kayo.
Ah, nagpatulong po kasi ako sa kanya maghanap ng regalo para sa'yo.
Ano na naman ba yan? Kung ano nang pinagbibili mo, ha?
Para sa'yo po. Buksan mo na lang.
Tingin mo ba magugustuhan ko to?
Di po akong bumili nito, Ma.
Alam mo, ikaw ang weirdo mo talaga nitong mga nakaraang araw. Kung ano-anong ginagawa mong pagpapapansin, tapos ngayon ito naman. Maghanap ka na nga lang ng nobya, Celine.
Nobya, pinagsasabi mo. Baka namimiss mo lang si tatay eh. Sabihin mo na lang kasi, Ma. Bakit nga po pala hindi na kayo nagsasama ni tatay ngayon?
Ako, Celine, tigil-tigilan mo ko ha. Tatanan mo ko, Celine.
Sino to?
Celine! At natututo ka na makialam ng mga gamit ko, ha? Ganyan ba kita pinalaki?
Ano po ba talaga nangyari sa inyo ni tatay? Bakit hindi mo na lang sa akin sabihin, ma?
Kaya ba nagkakaganyan ka? Akala ko bumabait ka lang.
Yan ka na naman. Lagi mo na lang iniiwasan yung mga tanong ko.
Hindi lahat ng bagay kailangan mong malaman, Celine. Kung ano man yung meron kami ng tatay mo noon, wala ka na doon.
Eto. Ha? Sabihin mo nga sa akin, ma. Hindi po ba konektado to sa nangyari sa inyo ni tatay? Kaya kung itrato niyo ako, para hindi niyo ako anak!
Ano bang gusto mong marinig, Celine, ha? Na natanggal sa trabaho yung tatay mo at nakulong? Kaya mo nakuha yan? At sa tuwing nakikita ko yan, nakikita kita, naaalala ko ang kapabayaan ko bilang ina. Yun ba yung gusto mong marinig, ha? Masaya ka na, Celine? Kontento ka na ba? Kung ganyan rin lang ang ugali mo, umalis ka na lang! Alis!
Hindi naman sa hindi ako natutuwa na nandito ka. Pero bakit? Okay, you're freaking me out. Anong meron?
Tingnan mo to. Wala pa to sa akin.
Si Tito ba to?
Siguro.
Pero pwede namang relative mo lang, di ba?
Basta, kung sino man yan, nasa kanya yung mga sagot sa tanong ko. Sa mga sagot na ayaw sa akin ibigay ni Mama.
Celine, kung kani-kanino mo lang hinahanap yung mga sagot sa mga tanong mo, di mo ba nakikita na mas lalo mo lang pinapahirapan yung sarili mo?
Madali lang para sa'yo sabihin yan. Kasi di mo naman nararanasan eh.
Okay, sabihin natin na tama ka. Pero ang punto ko lang naman is masyado kang nakafocus sa nakaraan. Kaya ka nahihirapan eh. Kasi hindi mo nabibigyan pansin yung sarili mo ngayon.
Ngayon pinangangaralan mo na ako. Samantalang lahat na lang naman biro sa'yo, di ba?
Alam mo, para sa isang tao na halos napabayaan ang sarili nila, masyado kang makasarili. Umuwi ka na, Celine.
Oh, Celine! Halika nga rito.
Ganyan rin yung mukha mo nung huling away niyo ni Isabella. Naalala mo pa?
High school pa po kami nun. Ayoko po aminin pero kasalanan ko rin naman po yun. Kasalanan ko pa rin naman po ulit ngayon. Paano ko pa kaya harapin si Isa?
Kilala ko yung batang yun. Di ka nun matitiis.
Eh, si nanay po.
Nako! Mas lalong hindi ko nun matitiis ng nanay mo. Kilala ko yun. Tingnan mo bukas, napaglutuan ka na nun ng almusal. Katulad ng dating ginagawa niya sa'yo, kahit na magkaaway kayo.
Pabili po, Super Sticks isa.
Kahit tumatakbo ang oras, di ibig sabihin nito, kailangan mo rin sabayan. O ito, Super Sticks.
La, si Aling Carlita gumaganyan na naman.
O siya, umuwi ka na sa inyo. Nag-aalala na yun sa'yo panigurado. Maniwala ka sa akin.
Sa pagluwas, nahilingan mga matang dai aram kung sain makiling. Sa paghakbang, dangogan mga boses sa kuya nagpapasaring. Nagluluya ang buot, napabalot nin takot. Norin daw, norin daw, makua ang simbag sa sarong
Sa dinami-rami ng nangyari ngayon, ayos lang siguro kung di ko pa alam kung anong dapat gawin. Ayos lang kung wala akong alam ngayon.
paglano sinda gabos, pirmi na sanang pigtutulakan ako.
Di kailangan na palaging sabayan ng oras. Di ko kailangan ipilit ang mga bagay-bagay. Mangyayari at mangyayari na lang kung anong dapat mangyari.
Sa paghuyop kan baros, namatian ang lipot, wara man giraray ito.
An sa diri tighiling.
Isa, sorry na.
Aram masain panod
Ngayon ka pa talaga nagsuot ng ganyan kung kailan galit ako sa'yo.
Pati na tayo?
ang istorya.
Di pa. Pero, kung gusto mo tumabi, okay lang.
Huni na pero halawig pa, di bale na aram kong kaya. Paglaom ta mawawara, ang simbag maabot man sana. Basta maghalat, iyo ang dapat. Problema lalampasan na, sabay na matingala. Paghiling sa taas, ang mga tala nagtataram na may sa aga pa. Sa paglipas kan mga aldaw, dai aram ang simbag nag-abot na palan. Sa paghiling sa itaas, saldang kang liwanag, bigla akong tigtatamaan. Ang pagmati nawaran, kikapat sa sakong daghan. Initaw, initaw ang mapapundok kan mga tigiisip ko. Huni na naabot ko baga, sabi na aram kong kaya. Paglaom ta mawawara, ang simbag maabot man sana.